Ayan, what's up dribblers at mga shooters, kamusta, kamusta po kayo? Talakayin nga po natin bakit naging disappointed si Coach Tim Cone sa naging laban ng Barangay Ginebra kontra dito sa San Miguel Beermen kagabi na siya nagparada ng bagong player sa katawan ni Don Trollano. Ano nga ba mga pahayag ni Coach Tim Cone patungkol sa kanyang Barangay Ginebra na silang nagdidepensa ng titulo dito sa Commissioner's Cup ng P B A? Talakayin at pag-usapan natin yan sa video ito. Pero bago yan, kung kayo po'y napapadaan at nagugustuhan ang ating video, ako po'y maglalambing, pahingi po ng isang like, share, comment down below, and don't forget to subscribe and hit that notification bell button para lagi po kayong updated sa ating mga video. Mga shooters, kagabi nga sinukat na naman ang lakas at tikas ng Barangay Ginebra San Miguel kontra sa San Miguel Beermen. Nakakalito, ano? San Miguel Beermen at Barangay Ginebra San Miguel. Sister team po sila mga shooters. Sino nga ba ang malakas ang tama? Sino nga ba ang mas nakakalasing? Sino nga ba ang mas matapang? Kagabi, napatunayan ng San Miguel Beermen na sila ang mas malakas ang tama kontra sa nagdidepensang Barangay Ginebra San Miguel. Diba? Supposedly, dapat mga shooters, mas malakas ang tama ng Gin Bilog kumpara dito sa San Miguel Beermen, di ba? Sa mga nagiinom, makaka-relate po kayo dyan. Pero ako, hindi ako umiinom, kaya hindi ako masyado nakaka-relate. Pero yun ang sabi ng iba, dapat mas malakas ang tama ng Gin Bilog kontra sa San Miguel Beermen. Pero kagabi, pinatunayan ng San Miguel Beermen na mas malakas ang tama nila dito sa Barangay Ginebra San Miguel. Bakit nga ba? Ay ayon po mismo yan kay Coach Tim Cone, no? Eto nga naging performance ng kanyang mga bataan ng Barangay Ginebra San Miguel. Ayon po kay Coach Tim Cone, hindi nga niya kayang ipagmalaki ang mga player na naglaro mula umpisa hanggang dulo. So nakakalungkot at sobrang disappointed si Coach Tim Cone. Isipin mo, sabihin mo yan ano, sa mga player mo na hindi mo sila kayang ipagmalaki from the start till the end of the game. Diba? Sobrang disappointed ang isang Coach Tim Cone sa nangyari sa, sa laro ng kanyang mga bataan kagabi dyan sa Smart Araneta Coliseum. Diba? Sobrang lungkot ni Coach Tim Cone, sobrang disappointed siya. Diba? Sa naging unang lima hanggang sa naging huling lima na naglaro sa Barangay Ginebra. Hinahanapan ng lahat, no? Ako, hinahanapan ko ng uh, performance itong uh, Christian Standhardinger sa Barangay Ginebra San Miguel, mga shooters. Dahil alam natin, pag pumutok at nagbigay ng scoring yung Christian dito sa Barangay Ginebra, eh maraming mahihirapan eh. Nakita naman natin kapag impresibo yung kanyang uh, performance, eh talagang nananalo etong uh, Barangay Ginebra San Miguel, mga shooters, di ba? Sabi nga ni Coach Tim Cone, hindi talaga, eto mismong pahayag ni Coach Tim Cone, hindi talaga naging impresibo yung mga player ng Barangay Ginebra from the start till the end. Di ba?
So yun ang mahalaga mga shooters. Yun ang importante, yung maging impresibo ka from the start till the end of the game, di ba? Kasi itong Barangay Ginebra ngayon, pag nalalamangan, parang wala na yung never say die. Although nakita natin yung never say, say, say die kagabi dito sa Barangay Ginebra, San Miguel. Ano? Kasi kung babalikan natin yung uh, una, yung first quarter, etong San Miguel Beermen may twenty-four points. Ito naman sa uh, Gin Kings na mayroong twenty-two. So two point lead lang nung maghiwalay sila sa first quarter, di ba? In favor of San Miguel Beermen. Pagdating ng second quarter, mga shooters, naging uh, score nung matapos yung second quarter, fifty-six thirty-eight, at twenty point lead mga shooters. At yan ay umabot pa ng twenty-four. Di ba? Napakalaking kalamangan eh. Nung third quarter, umabot pa ng twenty-four. Pero pagpasok ng fourth quarter nga, eh, nagkaroon pa ng nine, ah, twenty-four nine run etong Barangay Ginebra San Miguel. Naging maganda yung uh, pinakita nila. Pero, siyempre, hindi naging consistent yun. Di ba? Ayon kay Coach Tim Cone, talagang hin- hindi sila mananalo kung hindi sila nagiging consistent dahil isa rin sa mga nagpahirap dito sa San Miguel, ah, sa Barangay Ginebra, itong San Miguel point guard na si Chris Ross. Di ba? Uh, C J Perez, maganda rin ay pinakita, nag-deliver din para sa kanilang kupunan. Although, yung uh, paghabol sana no, ng second stringer ng Barangay Ginebra na ibaba nila sa apat, yung lamang ng San Miguel Beermen. Pero doon mo makikita eh, yung hindi nagpatinag yung San Miguel Beermen doon sa nag- bumabalik na Barangay Ginebra na alam nila na never say die attitude itong uh, uh, Barangay Ginebra. Diba? Eh, si Don Trollano masaya siya at nabigyan siya ng kanyang unang panalo dito sa kupunan ng San Miguel Beermen. Unang panalo ni Don Trollano, pa-welcome sa kanya ng kanyang mga bagong kakampi dito sa San Miguel. At eto, etong si Von Pessumal, isa rin sa mga magandang nilaro para naman dito sa Barangay Ginebra na dati ring player ng San Miguel Beermen. No? Pero talaga mga shooters, hinahanapan ni Coach Tim Cone yung unang naging lima at yung naging huling lima sa dulo na talagang hindi nga daw naging impresibo at hindi niya kayang ipagmalaki. Ganon ka-disappointed si Coach Tim Cone, mga shooters. Tony Bishop, dapat nga bang palitan ng Barangay Ginebra? Hindi po kasi ganun kabilis magpalit ng, bar- ng import itong Barangay Ginebra, mga shooters. Eh, ewan ko lang, no? Depende sa kanila yan, no? Depende sa kanilang uh, estratehiya kung papalitan nga ba nila itong si Tony Bishop dito sa kupunan ng Barangay Ginebra na silang nagdidepensa ng titulo at kailangan nilang depensahan yan till the end of this conference para naman mapanatili nila yung kanilang uh, titulo dito sa Commissioner's Cup ng P B A. Marami pong salamat sa inyong panonood. Ano man po ang inyong opinion, pag-usapan po natin dyan sa comment section. Ingat and God bless. Adjourn.